3 araw pa bago dumating ang okasyong ipinag-imbita ni Damion, namomroblema na siya sa damit na isusuot. Sa iilan-ilang ipamamasko niya sa eskwela, wala siyang mapilitang pwedeng gamitin sa ganoong pagtitipon. Yun nga lamang ang mga napagkikita ni Damion na damit niya ay parang kinahihiya na niya. Halatang luma na at mumurahin ang mga yun. Ewan lamang niya kung napapansin ng binata. Pero maano naman kung mapansin na isip niya. Ano ba sa kanya kung madisgusto ito? Bakit ba niya gugustuhin maging ekstrang maganda sa tingin nito sa darating na okasyon? Ang defensive na bahagi ng isip niya ay nangangatwirang hindi si Damion ang dahilan kung bakit gusto niyang maging presentable sa dadaluhang pagtitipon. Natural lamang kahit kanino na magnais makaagapay sa mga makakahalubilo sa nasabing okasyon. Para namang sagot sa problema niya, isang hapong medyo nahuli siya ng uwi sa bahay, isang kahon ang inabot sa kanya ni Nilda paglapit pa lamang niya rito sa may salas. Ano to? Takang tanong niya. Buksan mo. May pagkamisteryosa ang ngiting sabi ni Nilda. Sinunod niya ang utos nito. Isang magandang bestidang kulay peach ang laman ng kahon. Kanino to? Tanong niya habang inilaladlad ang bestida para mapagmasdan ang kabuuan ng yari niyon. V-shape ang tabas ng leeg na may C-ring sa magkabilang balikat. Puff sleeve, may korte sa bewang at ang C-ring sa balikat ay may katernong design na dalawang gilid ng palda na pahapit sa ibaba. Ang haba ay 3 dali ang lampas sa kanyang tuhod, may slit ang damit sa likuran. Elegante. Kanino pa di sa'yo? Nakatawang sabi ni Nilda. Nangislap agad ang mga mata niya sa tuwa. Binili ni Kuya Nardo? Tanong niya. Hindi, bigay ni Mr. Toledo. Natigilan siya. May kliyente raw kasi siya, supplier sa mga restaurant nila, na nag-alok ng RTW. Hindi naman niya natanggihan. Nakabili nga siya ng 3. Yung isa ibinigay niya sa mama niya. Yung dalawa wala siyang maisip na mapagbibigyan kaya dinala niya rito. Dalawa? Sa akin niya ibinigay yung isa, yung blue. Ipinakabilin pa nga na itong peach ang sayo. Tiyak daw niyang ito ang babagay sa'yo. Parang nawala ng ganang ibinalik niya ang damit sa kahon. Natigilan si Nilda. Ayaw mo? Ang takang tanong. Hindi mo nagustuhan? Nagustuhan. Napipilitan na sagot niya. Kaya lang parang napaka-elegante niyan. Akong naging alangan, hindi ko pa kayang magdala ng ganyang kasosyalan. Mag-aalas 7 na nang dumating ang Kuya Nardo nila. Hindi nila inaasahang kasama nito si Damion. Sakay ng kotse ang dalawa. Nasa sala si Enon at nag-aaral ng leksyon nang pumasok ang dalawa. Pagdakay tumayo siya at balak ay pumasok sa silid nang makita niyang sasalubong ang ate Nilda niya sa kanyang Kuya Nardo. Skyla, sandali, si Damion. Kipkip ang libro at mga notebook. Nilingon niya ito. Akuan, parang naghahagilap ng sasabihing sabi ni Damion. Nagustuhan mo bang ibinigay ko? Napatingin siya sa kanyang Kuya Nardo. Nagkunwari itong hindi sila napapansin at may sinasabi kay Nilda. Sa makatuwid alam na nito ang pagreregalo ng amo. Alam niya biniyayaan siya na magpasaya. Maganda, salat sa emosyong sabi niya. Kaya lang hindi ko siguro matatanggap. Napatingin sa kanila si Nilda. Si Damion ay parang tinakasan ng kulay sa mukha.
Ah, tingnan ko nga kung anong ulam natin. Ani Nardo na hinawakan na si Nilda sa siko at tumaktong tutungo sa kusina. Naiwan silang magkaharap ni Damion sa salas. Bakit naman? Tanong ni Damion nang sa wakas ay makuhang sumagot. Hindi ako tumatanggap ng regalo ng walang okasyon. Di, isipin natin may okasyon. Sabihin natin para sa darating na birthday mo o sa pagkikilala natin o kaya para sa graduation o kaya para sa pagkapanganak ng pusa namin o para sa anibersaryo ng pagkakatira namin sa apartment na ito. Kahit anong kalokohan para lang di lumitaw ang tunay na dahilan ninyo. Anong dahilan ko? Nag-aalala kayong baka mapahiya kayo sa ibang mga panauhin niyo kapag dumating ako. Kami na simple at mumurahin ang suot. Maiiba kami sa karaniwan. Kaya siniguro niyo ang isusuot namin ay yung papasa sa inyong panlasa. Don't you worry, Mr. Toledo. Kahit araw-araw niyo akong nakikitang luma at kupasin ang sinusuot, alam ko naman kung paano makikibagay. Hindi kayo mapapahiya, pangako. Parang ipinako sa kinatatayan si Damion. Sa pagkakatingin sa kanya ay tila hindi matanggap ang mga sinabi niya. May ugat na pumitlag sa dakong ibaba ng pisngi niya, sanhi man din ang pagsulak ng emosyon. Nagkakamali ka, Skylah. Hindi na niya binigyan ng pagkakataong makapagpaliwanag ang lalaki. Dali-dali niya itong tinalikuran upang kunin ang kahon ng damit na nasa silid. Paglabas niya wala na si Damion. Narinig niya ang pagharurot sa isang kotse palayo. Dumungaw siya sa bintana at inabot pa niya ng tingin ang hulihan ng kotse. Nasaan si boss? Takang tanong ni Nardo na nanggaling sa kusina. Kasunod nito si Nilda na nasa anyo rin ng pagtataka. Umalis na, sagot niya, na hindi nagpapaalam, hindi makapaniwalang tanong ni Nilda. Nagalit eh. Ha? Ang Kuya Nardo niya. Bakit? Isinasauli ko kasi to. Ipinakita niya ang kahon ng damit at nagalit na. May nasabi akong hindi masyadong maganda. Natigilan ang mag-asawa pero hindi nagtaka. Saka ko na lang isusoli ito. Aniyang umuwis na sa ano pamang usapan. Tinungo niya ang silid. Sinundan siya ng dalawang pares ng tahimik ngunit curious na mga tingin. Hindi nagtaka ang Kuya Nardo niya ng 2 araw bago sumapit ang birthday ng mama ni Damion ay manghingi siya ng 200 pesos. Hindi niya dating ginagawa yun kaya hindi na nagtanong ang kapatid. Pagkatapos ng klase ng araw na yun, tumuloy siya sa Divisoria, humanap ng mabibiling tela. Siya mismo ang gagawa ng isusuot niya sa parting dadaluhan. Kahit paano natuto siya ng pananahi sa isang tiyahin sa probinsya. Noong nasa high school nga siya ginagawa pa siyang tagalilik niyon. Paminsan-minsan sa pamamagitan ng resasong natitira ng tiyahin, sinusubok niyang bumuo ng simpleng damit. Noong unay may mga diferensya nga lamang, ngunit naisaot naman niyang lahat. Nang lumaon sa tiyaga, nakabubuo na siya ng damit na pwede nang sabihin walang diferensya, pero hindi pa rin papasa kung ang talagang titingin ay professional. Ngayon gagamitin niya ang lahat ng nalalaman para lumabas na maganda at hindi kahiya-hiya ng isusuot niyang damit. At kung tiyaga-tiyaga rin lamang ang kailangan para mangyari yun, hindi siya mauubusan.
Ipakikita niya kay Damion na sa halagang 200 pesos at determinasyon na isasalba ng isang tao ang kahihiyan. Ano ang karapatan nito para ipamata sa kanyang kakapusan? Pero hindi lamang 200 pesos ang nagasta niya sa lahat-lahat. Mula sa sariling allowance ay bumawas pa siya ng mahigit 20 pesos para sa mga materyales na kakailanganin. Malambot ang pulang telang napili niya na nadidisenyuhan ng mga guhit na itim. Di magkakasing laking guhit na minsay patayo at minsay pahalang. Kung tinatamaan ng liwanag, waring bahagya pang nangingintab ang tela. Pwede nang mapagkamalang mamahalin dahil kung sa ibang lugar na yun binili, halimbawa ay sa Cubao, hindi masasabing yun ay tiga 85 pesos lamang ang isang metro. Tinansya niyang tama lamang 2 metro na naisip niyang yari ng damit. Persado siyang pagkasyahin dahil hanggang 2 metro lang ang abot ng perang dala niya. Kung susobra, mababawasan lalo ang allowance niya at ayaw niyang magtiis ng isang linggong tipid. Sa tulong ng kanyang ate Nilda na may nalalaman din sa pananahi, tinabas nila ang tela. Nakipanahi siya sa katabing apartment na may tenant at kaibigan ni Nilda. Hindi makapaniwala ang Kuya Nardo niya na siya lamang nanahi ng damit nang makita iyon. Ang ganda ah, ang sabing wari tunay naman sa loob. Tingin ko nga mas maganda pa dun sa peach na natigilan ng ate Nilda niya. Nag-aalalang napatingin sa kanya. Nginitian niya ito. Mas maganda nga ate, aniya. Elegante rin pero hindi ganun kasosyal. Papasok siya kinabukasan sa eskwela nang bigla siyang sabayan ng kotse ni Damion. Hindi niya alam na nasa likuran niyon kung di dumikit sa kanya. Nilalakad niyang patungong dapitan kung saan naghihintay si Jonas. Skyla, nilingon niya ang tumawag. Si Damion, nasa manibela. Inihinto nito ang kotse at bumaba. Nilapitan siya. Nakahingi na ako ng apology sa kuya mo tungkol dun sa pagkakaalis ko noon ng walang paalam. Nakiusap na rin akong ihingi ng paumanhin sa ate mo. Sa'yo ko na lang gustong mag-sorry. Bahagya siyang tumango ngunit hindi ngumingiti. Okay lang, ganun kang magalit eh. Ginulat mo rin ako sa ng pagkakagalit mo. Anyway, hindi talaga totoo ang mga sinabi mo. Wala sa isip ko ang party nang ibigay ko sa inyo ang mga damit. Totoo ang sinabi ko sa ate Nilda mo, hindi imbento. Siya naman ang parang nag-guilty. Hindi niya agad malaman ang sasabihin. Magsusorry din ba siya? Kung isusolo mo sa akin ang damit, hindi ko na tatanggapin. Sabi uli ni Damion. Para ko na rin inamin na totoo ang paratang mo. Ibinigay ko na iyon. Please tanggapin mo na. Kahit walang okasyon o kahit isipin mong dahil lang ng nakaraang pusa niyo. Muntik na siyang mapahagikik at marahil nabakas ni Damion sa mga mata niya ang pagngiti. Umaliwalas na rin ang mukha nito. Please keep it, will you? Sa mga mata ni Noah ay nakatingin. Sa bahagyang pagkakatingala rito, parang nahipnotismo siya. Napatitig din siya sa tila nagsusumamong mga mata nito. Kung ayaw mong isuot sa party, just keep it please. Sige, aniyang pinutol ang pakikipagtitigan kung gusto mo.
Thanks. Sige, malilate na ako eh. Humakbang siya palayo. Wari hindi gustong malayo siyang ganap. Nahawakan siya ni Damion sa braso. Parang may nadaiting kuryente sa bahaging iyon ng katawan niya. Pagdaka na mainlis ni Damion ang pagkakahawak sa braso niya nang makitang sige. Natigilan siya. Sorry, gusto ko lang sanang mag-offer na ihatid ka sa eskwela kung gusto mo. Ayaw niya, si Jonas. Pinaharurot ang motorsiklo sa tabi nila. Sa akin siya umaangkas. Nagulat siya sa biglang pagsulpot ng nobyo. Pero mas si Damion. Ang pagkakangiti nito kanina ay napalitan ng pagkagalit. Titig na titig ito kay Jonas. Sakay na, Skylah. Utos ni Jonas. Nalipat sa kanya ang tingin ni Damion. Parang nagdadalawang isip siya kung aangkas sa motorsiklo o hindi. Skylah, ano ba? Mag-aalas 8 na. Parang namamalikmat ang umangkas siya sa likuran ng motorsiklo. Pakiramdam niya may pataw ang isang kamay ng iyakap sa bewang ng nobyo. Humarurot palayo ang motorsiklo. Lumiit nang lumiit ang tingin niya kay Damion na nakatanaw pa rin sa kanila.